Dakong kalampusan alang sa mga riders nga malagpasan ang one thousand three hundred kilometers ug makaabot sa finish line nga luwas alang sa Boss Ironman Challenge twenty twenty-four. Discipline, endurance, prestige, mao kini ang tumong sa challenge. Luyo niini, adunay tulo ka riders nga may body number nga zero zero three five, zero two four three ug zero two four zero ang na-disqualify human wala makasunod sa rules and regulations sa B I M C ug ang uban na disgrasya.
Nagsimula kaming mag-prepare para dito ah, mga July or August ah, ang preparation.
Goods kayo eh, ayos kayo, solid kayo, mga motor, ah, ilang mga muffler, o tara ang first time ko sa GenSan ba. First time na ako diri ha, nakakita og mga unana na motor ba. Nga daghan kayo. Solid kayo, solid.
Dungan sa duha ka adlaw nga aktibidad sa Dakbayan, hugot sab nga seguridad ang gipatuman sa kapulisan, kasundaluhan og mga force multiplier tungod sa pagdagsa sa mga tawo.
Actually, medyo, medyo may konting ma- magulo talaga, pero pero na-manage naman natin ng maayos sa tulong naman ng lahat ng mga ako natin, traffic enforcer, of course, sa lahat ng unit na nagtutulungan talaga dito sa GenSan.
Nakabalik sa GenSan ang mga riders Enero twenty-eight sa gabii ug dakong kalipay ang ilahang nasinatian bisan pa man unsa kalisod ang ilahang giagian, lakip nag-atang sa kadalanan ang mga supporters. Gani dako ang pagpasalamat sa mga organizers nga nagmalampuson ang maong aktibidad.
Napakaganda at ah, napakalaki kasi ng suporta ng ah, local government ng General Santos sa atin. Ah, lalong-lalo na po yung mga mamamayan dito sa GenSan, maganda ang pagtangkilik sa atin.
In the heart of changing lives, kini sa Brigada Enemy Mugpon, sa Brigada News, GenSan. Brigada News.